Maayong gabi, mga ka-guys. Update tayo. Bibigay ng update si Kuya AG sa inyo dahil meron kaming pinagawa sa aming tindahan. Sa mga reels ni Kuya AG sa Facebook, and meron na rin akong before and after nito, pero di ko pa na-upload. <laughs> Update lang tayo, guys, dahil may pinagawa nga kami dito sa aming extension sa terrace. And para po mas safe siya, hindi na namin kailangan mag tabil og trapal or mag-cover ng trapal dahil may ano na siya, guys, may steel matting na. So konting update lang tayo kung ano na yung mga development. Hi. Say hi, ga.
Hi!
<laughs> Meron na siyang pintura, napinturahan na po ang ating steel matting, white lang para mas ano siya, mas maliwanag. And dito is napinturahan na rin, guys, yung ating dingding. Yung dingding papunta sa ating sala. And ang mangyari pala dito, guys, is itong door na to is i-condemn namin to.
Ay, ay. No, you
I-condemn namin to. Maingay, Bing, maingay. At saka dito na tayo Lulusot.
Thank you po.
Ito na yung pinaka ano natin, guys, pinaka pintuan, lagusan pa ano, papasok at palabas ng tindahan. So abang-abang tayo dahil yung main door ni Kuya AG sa bahay is ililipat namin dito sa gilid. Ayan. Diyan sa gilid na yan. Doon na po ang magiging main door ni Kuya AG. And ito is exclusive lang talaga para sa tindahan. And okay na rin pati yung ating <clears throat> kisame, napinturahan na rin. Dati kasi wala yung pintura, plywood lang yan. So sinama na namin para mas liwanag. And maliwanag talaga siya, guys, pag puti yung kulay ang gagamitin natin para sa ating pintura. So labas ako, guys, tingnan natin sa labas kung ano yung itsura niya. <clears throat> So ito yung magiging itsura niya, guys. Ayan. Ayan po, finally meron na siyang matibay na cover. At saka ito is palagyan natin ng roll up. Ayan, sa taas na yan. Roll up ang gagamitin natin pang sara, kagaya doon. So meron ako nakontak kanina na installer ng roll up. And sa mga magtatanong, kahit hindi pa siya na ano na-install, kahit hindi pa siya na-install, nasa ano po siya, guys, nasa 15 to 16,000 yung ano, yung tawag nito, yung pa-install ng roll up. <laughs> Shout out, shout out muna sa ating mga subscribers.
<laughs> Mga HR lending hunks.
From Talaingod.
From Kapalong City.
Shout out. Shout out daw.
Shout out from Kapalong.
Ah, saan to? Kanang
Si Gonggong. Yung kakadaog og Tres.
Shout out pare ko Lasaw.
Bunali sa to sa ito. Bangga eh.
Daki.
Dasmagi. Boss Daki, taga Kapalong ug taga ano? Taga Talaingod. <laughs> So ito guys, balik tayo sa ating pa-roll up kahit hindi pa siya na-install. May na-contact na si Kuya AJ kanina ng taga-install or installer ng roll up. Compare natin sa price niya, guys. Itong roll up namin dito na luma is year ano ito, year nasa year 2011, 2011 or 2014. Nasa ano lang yan siya guys, nasa 11,000. <laughs> Nasa 11,000. Eh ngayon ito, dalawa pa nga yan dyan. So mas malaki yung doon, dalawang span. So ito, pwede na siya isa, hindi naman masyadong malaki. So isang span lang, pero imaginein mo guys, ang ano niya, ang difference at 11,000 to ano 16,000. Pero natawaran ni Kuya AJ ng ano ng 15.5, 15.5 po ata ang bigayan. So hopefully sa Martes, Martes ano tayo ngayon? Friday. So hopefully Martes ma-install na po itong ating ano roll up para masara na talaga siya. So as of now, sasarahan niya ni Kuya AJ ng trapal, yung gamit naming trapal dyan dati. And abang-abang tayo <laughs> kung ano yung di-display ni Kuya AJ nito. Dito na side. Pero most probably, paninda pa rin. Panindang pang sari-sari store pa rin. Hindi naman tayo pwedeng mag-venture into hardware or ano pa bang mga paninda ang dapat itinda. Pero sari-sari talaga siya guys. Ibig sabihin, pag sari-sari, so ano siya, kahit anong paninda na lang ang pwede natin ilagay dyan. So ito, pasok tayo ulit. So yan po guys. Naka-lock na siya. So itong dito is lalagyan natin yan ng screen. Screen na medyo maliliit yung butas para iwas sa mga kaibigang mababait. <laughs> So ganito na guys yung ano. At saka ito pala, ito. Ito is tatanggalin natin ito, itong division na ito.
Tatanggalin natin ito dito para dire-diretso na yan doon. So wala na masyadong harang sa daanan ni Kuya AG. And medyo lalawak yung ano natin, space natin dito. So ayan po yung mga kaganapan dito sa aming tindahan. And ito pala is ano lang, first coat lang ito para at least hindi na masyadong magastos kasi kung i-double coat mo yan siya, okay na rin kasi puti. So kahit hindi mo siya i-double coat, okay na. At least meron lang siyang puti na mas lilitaw yung liwanag. Ayan. So kung gaano, yan pa rin ang ilaw na gamit namin guys dati. Ayan. So kung gaano siya ka dilim noon na wala pa siyang ano, wala pa siyang pintura, maliwanag siya talaga ngayon guys. Kahit na may ano. Shout out mami. <laughs> Ayan. So hanggang dito na lang muna yung share ni Kuya AG guys. <laughs> Dahil masama yung pakiramdam ni Kuya AG. Hopefully nakainom na ako ng gamot. Meron tayong konting sipon at konting ubo. <laughs> Kanina umaga pagising ko masakit ang ano ko guys, lalamunan. So suspetsa ko is ano, uubuhin ako. So yun, inubo talaga <laughs> si Kuya AJ. Kaya ingat-ingat tayo dahil sa panahon ngayon sobrang init. Tapos pagka hapon or hanggang sa gabi uulan. So need natin mag-ingat. So kung meron tayong mga nararamdaman, inom agad tayo ng gamot para hindi po lumala yung ating mga nararamdaman. And that's all na lang muna for today mga ka-guys sa share ni Kuya AG. And bye-bye muna for now.
Bye-bye!
<laughs>